Magandang gabi! Welcome kayo sa aking YouTube channel, mga ka-herbal. Ako pala si Juliet Alcera, ang inyong ka-herbal tips. Ako pala ay isang, na hindi po ako sa nagmamayabang ha. Isa po akong professional teacher, board passer na po, pero ang aking ginagawang content ay tungkol sa herbal tips, mga gamot, no? Mga gamot kasi kung saan dito naman ako mas madaling makakakuha ng information para ibahagi sa inyo ang tungkol sa aking na eksperyensahan. So, ang ibibigay ko po pala sa inyo na information ay tungkol sa ating kalusugan, mga ka-herbal tips. Mga dapat kainin para hindi magkaroon ng naipong dumi sa colon. Una, papaya. Best colon cancer ang papaya. Yes, naranasan ko din, naranasan ko yan. Kasi ako, isa rin ako sa nagkaroon ng sakit sa colon. Nahirapan ako mag-ano doon, yung magdumi. Tatlong beses na ako bumalik sa Manila pagpa-check up dahil nga dito. So, yun ang payo sa akin ng doktor. Nang sinubukan ko nga ito, super effective. Mayat maya, balik ako sa comfort room para i-flush lahat ng ano dahil sa papaya. Mataas sa fiber plus digestive enzymes ang papaya. Nilalabas ang old waste at nagpapadulas ng ating bituka. Guys, totoo po ito. So, pangalawa, oatmeal. Ang oatmeal ay merong soluble fiber, no? Binabalot ang toxins at mabilis na nag-attract ng tubig para lumabas ang dumi. Papapadali niya paglabas ang dumi pag tayo kumain ng oatmeal dahil malakas ito sa soluble fiber. Pangatlo, salads and leafy green. Yes. Isa ito sa pinayo sa akin ng doktor na dapat kumain daw ako ng mga green leafy vegetable, no? Yung mga mataas ang, yung tulad ng malunggay, lichos, yung mga talbos ng kamote. Salad at leafy greens, lichos, pechay, kangkong, yan, mga green leafy. Pinapadali ng gulay na yan ang ating pagdudumi at hindi ma-stuck sa ating colon. At pang-apat, saging, lalo na kung saba. Lahat ng ito ay nakain ko na at super effective. Yan, based on my experience.